<laughs> So ayun na nga, madalas mo bang maranasan ang pagdragging, sliding o pati yung pag-overheat ng inyong clutch lining? Saktong-sakto para sa iyo ang video na ito dahil pag-uusapan natin yan ng mabuti mga papi. Siya nga pala, medyo napapadalas na naman yung pagpasok ng mga bagyo at pag-ulan-ulan dito sa Pilipinas, ano? Paalala lang po mga papi, laging unahin ang inyong seguridad. Make sure na safe kayo parati sa inyong pagbiyahe. Huwag masyadong mabilis para naman makauwi kayo ng buo at safe sa inyong mga tahanan. Ngayon, baka lang hindi nyo pa nababalitaan, ano po? Ang Freedconn Intercoms, lahat po ng mga units ay waterproof mga papi. Siguraduhin lang na lagi nakasara ang mga charging port nito, pati na rin yung saksakan ng headset para hindi pasukin ng tubig. Ngayon, kung sakali naman mga papi na magkaroon kayo ng problema sa inyong mga units, maaari nyo pong dalhin sa ating service center at ipacheck sa mga nagwagwapuhan at ng mga naggagandahan na mga technicians natin. Ganyan kalupit ang customer service and after sales support ng Freedconn Intercoms Philippines. Kaya ano ba hinihintay nyo? Freedconn na, okay? Ngayon, going back sa topic natin mga papi, madalas nyo bang maranasan ang dragging pati na rin ang pag-overheat ng inyong mga clutch lining? Naku po! Malamang dahil yan sa mismong materyales na ginamit sa inyong clutch lining. Ang mga aftermarket brands po kasi mga papi ay may kanya-kanya materyales yan na ginagamit konforme sa kung anong klaseng performance ang gusto nitong ma-achieve. Merong mga pang racing clutch, daily use at kung ano-ano pa. Ngayon, sa mga hindi pa po nakakapanood, meron po akong in-upload na video sa aking YouTube channel kung saan tinalakay ko po ang kasalukuyang clutch lining na ginagamit ko. Ngayon, ilang buwan ko na siyang ginagamit at para sa akin, take note, para sa akin lang ha. Para sa akin mga papi, ito na talaga ang number one na clutch lining. Ang tinutukoy ko po dito ay ang brand na kung tawagin ay Daytona. Kaunting history lang po mga papi, ano, ang Daytona ay isang company sa Japan kung saan noong nineteen seventies pa ay nagmamanufacture na sila ng mga high-performing parts para sa mga motorsiklo. Ngayon syempre, nag-expand ang business at ngayon ay meron na ring Daytona Indonesia at dun po nag-originate itong clutch lining na ginagamit ko. Ngayon, bakit ko naman nasabi na para sa akin ito talaga ang number one na clutch lining? Bago po kayo mag-react, makinig po muna kayo ng mabuti. And again, opinion ko lang po ito base sa aking mga obserbasyon at information na aking nakalap sa iba't ibang sources na reliable. Ngayon mga papi, na-eliminate po kasi ng Daytona na clutch lining yung tatlong issues na nabanggit ko kanina. Nandiyan ang dragging, sliding at pag-overheat ng clutch lining. And malamang sa malamang, dahil yan mismo sa materyales na ginamit para mabuo ang clutch lining na ito. Ang Daytona clutch lining mga papi ay gawa sa tinatawag na Kevlar carbon material. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Kevlar po ay isang klase ng fiber na napakatibay, Napakagaan. And of course, heat and corrosion resistant po ito. Ibig sabihin, bukod sa sobrang tibay nito ay hindi rin ito basta-basta umiinit mga papi. Heat resistant nga eh. Ang Kevlar lang naman po ang isa sa mga pangunahing materyales para mabuo ang tinatawag natin na bulletproof vest. Ngayon, sa mga adik na adik sa Counter-Strike dyan, alam nyo na kung anong sinasabi ko. Ngayon, imagine mga papi kung i-fuse mo itong Kevlar fiber sa carbon fiber. Isipin mo na lang kung gaano kaganda ang magiging resulta nito. Parang nung nag-fusion si Vegeta at si Goku na napakaganda rin ang naging resulta at napakalakas na ito. <laughs> Ngayon, okay, sige. Para naman dun sa hindi alam kung ano ang carbon fiber, halos same lang po sila ng characteristics ng Kevlar. Magaan, heat resistant, matibay. And uulitin ko mga papi, imagine niyo na lang pag pinagsama nyo ang dalawang napakalupit na mga materyales na ito, eh di napakaganda talaga ng resulta. Kaya naman mga papi, sa ilang months na ginagamit ko itong Daytona na clutch lining, masasabi ko talaga na napakaganda ng performance nito. Walang dragging, hindi nag-overheat, ang ganda ng arangkada ng motor ko. Pero syempre mga papi ha, hindi naman ito yung klase ng arangkada na napapanood nyo sa ibang mga videos online. Yung tipong nagwiwili talaga ang mga motor nila. Hindi naman ako fan nun. Ang importante lang sa akin, kung kinakailangan ko mag-overtake, kayang-kaya ko siyang gawin. And napakaganda ng response nitong Kevlar carbon material na nasa Daytona clutch lining. Ngayon mga papi, syempre sabi nga nila wala namang perpektong produkto. Kaya naman isi-share ko sa inyo yung mga bagay na medyo hindi ko gusto dito sa Daytona clutch lining. Una sa lahat, medyo mabilis po yung pag-produce nito ng alikabok sa loob ng C V T natin. And most likely dahil po yan sa friction in between the clutch lining and the clutch bell. Pero syempre mga papi, hindi naman affected yung overall performance ng motor natin. Maganda pa rin ang kapit, hindi pa rin siya nag-overheat. Ngayon, hindi porket sinabi ko na maganda pa rin ang performance ay hindi na po tayo magpapalinis ng C V T ha. Take note, periodic maintenance po ang paglilinis ng C V T. At ang ginagawa ko po mga papi, ever since nagpalit ako nitong clutch lining na ito ay every three thousand kilometers ay binubuksan ko po ang aking C V T at tinatanggal ko yung mga alikabok simula sa crankcase, lalong-lalo na sa bell. Para lang sure tayo na hindi na dumadami talaga yung alikabok sa loob ng C V T. Ano po? Pangalawa, napakahirap po maghanap nitong clutch lining na ito mga papi, as in. Sold out po palagi sa Shopee, kahit nasa Facebook medyo mahihirapan ka rin maghanap. And probably the reason behind that is because napakarami po na magagandang feedback na mababasa nyo online at kahit nasa mga content creators din ay ginagawa din nilang content itong clutch lining na ito. And it only means one thing mga papi, maganda talaga ang produkto na ito. Hindi kayo lugi. Ngayon, para sa mga P C X one sixty owners dyan, kagaya ko, kung wala po kayong mahanap na pang P C X one sixty talaga, ay meron po kayong isang option. Maaari nyo pong gamitin or orderin yung pang N MAX naman. Compatible siya mga papi para sa P C X one sixty. And ang pinagkaiba lang nila ay mas mahaba po ang lining mismo ng pang N MAX. Para sa akin, maganda ang epekto nun kasi syempre mas mahaba yung kakapitan ng clutch lining natin and mas maganda ang magiging arangkada nito. Ngayon mga papi, meron pong nagtatanong sa akin, pwede daw po ba itong Daytona na clutch lining sa kahit anong klaseng bell? The answer po is yes. Right now mga papi, ang ginagamit ko ay ang R S eight na bell at may linear na grooves po ito. So ibig sabihin, kahit mapag-groove or kahit pa-stuck ang iyong clutch bell, maaari nyo pong gamitin itong Daytona clutch lining. Maganda pa rin po ang kapit niya. Alam nyo kasi mga papi, meron dalawang kilalang clutch bell ano, dito sa Pilipinas. Meron tayong threaded type, meron tayong linear. Linear type na grooves ang maganda po sa Daytona clutch lining. Promise. Tatalakayin natin yon sa ibang video naman. O paano ba yan mga papi? Hanggang dito na lang po yung video natin ha. Otits mo to. Enjoy lang tayo mga papi and ride safe. Bye-bye. Mwah!